Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, mga kaibigan, ang ating paksa ngayon ay patungkol sa buwan ng Ramadan, kabutihan ng Ramadan at ang kabutihan ng pag-aayuno sa buwan na ito. Uh, ang buwan ng Ramadan, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay <clears throat> siyang ikasiyam na buwan sa kalendaryo ng Hijra calendar na siyang ginagamit ng mga Muslim. Ang buwan na ito ay mabiyaya at uh, mabiyaya at may mala, mataas na antas sa pananampalatayang Islam. <clears throat> Sabi ng Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, sa Surat Baqarah, Suratul Baqarah. Sabi ng Panginoon, o kayong mga mananampalataya, iniatas sa inyo ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, <clears throat> katulad ng pag-atas sa mga nauna sa inyo. La'allakum tattaqun, at ang layunin sa pag-ayuno ay upang kayo ay maging matakutin. So, mga kapatid, isa sa kagandahan at kabutihan ng buwan ng Ramadan, ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan ay isang pananggaan ng tao mula sa apoy ng impyerno. Ito yung magiging uh, panangga niya, makakatulong sa kanya upang hindi siya mapaparusahan sa apoy ng impyerno. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kullu bani kullu amali ibni Adam lahu illa illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi was-sawmu junnah, muttafaqun alayh, ila akhir al-hadith. Sabi ng propeta, bawat gawain ng angkan ni Adan ay para sa kanya maliban sa pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, sapagkat ito ay para sa akin at ako mismo ang magbibigay ng gantimpala ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Was-sawmu junnah. Okay, ito yung sinabi natin, ito yung magiging pananggaan niya sa apoy sa impyerno. As-sawmu junnah, muttafaqun alayh.
Sinabi pa rin ng propeta sa ibang hadith, sabi niya, As-sawmu junnatun yastajinnu biha al-abdu minan nar. Rawahu Ahmad. Ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan ay siyang uh, cover or panangga ng tao, taong nag-ayuno, ang mananampalataya, yun yung magagamit niya laban sa apoy ng impyerno. Ibig sabihin ng panangga, once na nag-ayuno ang isang mananampalataya, isang Muslim, kapag siya nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, hindi siya masusunog sa apoy ng impyerno. Ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan ay siyang mamamagitan para sa taong nag-ayuno pagdating ng araw ng paghukom. Anong ibig sabihin ng mamamagitan? Tutulungan niya yung taong nag-ayuno. Halimbawa, kapag ang taong nag-ayuno ay may, halimbawa, may mga kasalanan, uh, may mga dapat siyang pagbayaran sa harap ng Diyos, sa harap ng Panginoong Allah, tutulungan siya ng fasting, yung pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, mamamagitan ng buwan ng Ramadan, pati ang Quran. Ayon sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, As-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-abd yawm al-qiyamah. Ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan at ang Quran, ang maluwalhating Quran, ay mamamagitan para sa lingkod, para sa alipin, sa araw ng muling pagkabuhay. Yaqulu siyam ay Rabb, mana'atuhu at-ta'ama wash-shahawat bin-nahar, fashaffi'ni fihi. <clears throat> Sasabihin ng pag-aayuno, o aking Panginoon, pinigil ko siya. Ha, pinigilan ko siya mula sa pagkain at mga kanyang uh, uh, kagustuhan ng kanyang mga sarili. Binahar o sa araw ng Ramadan. Fashaffi'ni fi, at kaya gawin mo akong, hayaan mo akong mag, magsyafaat para sa kanya, mamagitan para sa kanya, para makapasok siya sa paraiso, para ma, mapatawad ang kanyang mga nakaraang kasalanan. Wa yaqulu al-Quran, at sasabihin din ng Quran, mana'tuhu an-nawma bil-layl fashaffi'ni fihi. Sasabihin din ng Quran, o aking Panginoon, tunay na pinigilan ko siya mula sa pagtulog sa gabi, fashaffi'ni fi, kaya gawin mo akong tagapamagitan para sa kanya o para matulungan siya na mapatawad ang kanyang mga kasalanan. Qala fayushaffa'an, sinabi ng propeta, mamamagitan or hayaan ng Panginoong Allah na mamagitan ang uh, pag-ayuno at ang Quran, isinalaysay ni Imam Ahmad. So ganun kahalaga, mga kapatid sa pananampalatayang Islam.
Ang pag-ayuno at ang pagbabasa ng Quran. So, ito na yung pagkakataon natin, yung mga taong makasalanan. Lahat tayo, lahat ng uh, angkan ni Adan ay nagkakasala at nagkakamali. Sa pagkakataon natin magbalik loob at magsisi sa Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala sa uh, buwan na ito. At pangalagaan natin upang sa ganun ito ang siyang makakatulong sa atin pagdating ng araw ng paghukom. Kabilang sa o isa sa kabutihan ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, ang buwan na ito ay siyang isa sa magiging dahilan upang patawarin ng Panginoong Allah ang mga kasalanan ng isang tao, isang taong nag-aayuno. Ayon sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Man sama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muttafaqun alayh. Ayon sa sinabi ng propeta, sino man ang mag-ayuno sa buwan ng Ramadan, imanan, na ang kanyang pag-ayuno na yon ay bilang pananampalataya, paniniwala niya sa Allah, wahtisaban at pag-asang magkaroon ng biyaya, pag-asang magkaroon ng gantimpala sa kanyang pag-ayuno mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, patatawarin sa kanya, ha? Patatawarin sa kanyang mga anumang nakaraang kasalanan niya. Allahu Akbar. So napaka uh, laking uh, tulong ito sa ating mga tao, mga mananampalataya, pagkakataon para patawarin ng Panginoong Allah ang ating mga kasalanan. Sa buwan ng Ramadan, sa buwan ng Ramadan, binubuksan ang mga pintuan ng paraiso. Isinasara ang pintuan, mga pintuan ng impyerno, at ikinakadena ang mga demonyo, ang mga syaitan, ang mga satanas. Ayon sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Idza kana Ramadan, futihat abwabur rahma ar-rahma abwabur rahma wa ghulliqat abwabu jahannam wa sulsilatis shayatin." Muttafaqun alaih. Sabi ng propeta, kapag buwan ng Ramadan, ha, kapag sumapit ang buwan ng Ramadan, ay binubuksan ang mga pintuan ng paraiso at isinasara ang mga pintuan ng impyerno. Wasulsilatis shayatin, at ikinakadena ang mga demonyo. Allahu Akbar. So napakaganda ang uh, buwan ng Ramadan, napaka mabiyaya. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, naway uh, maging madali para sa atin Ang pagtataguyod ng mga obligasyon natin sa buwan ng Ramadan. Okay, panalangin natin yon. Lalong-lalo sa mga kapatid na bagong Muslim, hindi madaling mag-fasting sa unang araw, pero pag nakasurvive ka sa unang araw, pag nalampasan mo yan, kinaya mo yon, ang kasunod doon ay madali na. At uh, syempre, kapag ang isang bagay ay ginagawa natin ng may layunin, syempre, layunin natin yung pananampalataya at pagsamba at pagsunod natin sa Allah, kahit gaano yan kahirap, kakayanin natin. At masaya kang gagawin yon dahil alam mo na may gantimpala yon at alam mong pinaglilingkuran mo sa pamamagitan nun ang Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanggang dito na lamang, maraming salamat. Sa ibang araw naman ay itutuloy natin ang tungkol sa pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Maraming salamat sa lahat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.